Balance, no? Okay, naintindihan nyo ha?
Yes, sir.
I-apply nyo dito ngayon yan. O, sino una?
Yes, sige.
Sino una?
Mm, ito na. Next na.
Maglagay na kayo ng amendment. Tawag dito, pag na-accidental fire niya, pung, pumutok. Kahit walang tinamaan ha, basta pumutok lang ang baril. Tawag dito, kulong kayo.
Una eh.
No? Tapos, ang magiging penalize lang ng agency, fine lang, magbabayad.
Kasi yung bala mo.
Ang masakit pa na katotohanan, ang agency, siyempre agency yan, may mga connection yan. Pwedeng kausapin yung sosya o kausapin ang, ang mataas na katungkulan na wag na silang i-penalty ng ganon. Yung, yung marireduce. Pero kayo na talagang actual na nakaputok, maghihimas kayo ng bakal. Kumbaga, ito hinihimas nyo maliit, yun yung malaki na. At matagal pa. Kaya please lang, parating nyong isipin, disiplina pagdating sa baril. Pangalawa, kung pwede, huwag nyo nang bunutin ang baril sa holster nyo once na na-turn over sa inyo. Pangatlo, pag magte-turn over kayo, siguraduhin nyo na nandiyan kayo. Alam nyo yung nangyari sa Bulacan? Yung nagpakamatay?
Oo.
Ah, opo.
Oo.
Oh, pinaglalaruan muna po yun.
Naglalaruan.
Hindi yun.
Ah.
Yung, yung off-duty ako, iniwan ko.
Ng pa ano yan?
Sakit natin yan. Sakit na pala ng security. Buddy, nasa cabinet na yung baril ha.
Mm.
Ayan, wala proper endorsement, wala proper turnover. Eh, hindi nila alam, yung security guard na yon may problema, buwang, ana-ano na, dahil sa sobrang ano, kinuha, di ba? Pok, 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 paputok sabay, pung! Sa kanya. Dalawa kayo magkakaroon ng problema nun. Yung nagpakamatay, yung gumamit ng baril, at yung dapat na magte-turnover. Kasi kahit basahin nyo, kahit anong batas, ang pagte-turnover ay may procedure. No? Kaya dapat, wag nyong, buddy, nasa cabinet, uwi na ako kasi nagmamadali. O ano, ano, lalo na yung mga hindi na-inspect ng mga inspector o mga ano. Turn over nyo ng properly. Tapos, pangalawa, kausapin nyo ang S I C nyo, supervisor nyo, o kung ano pa man officer nandyan dyan, kapag may problema kayo. Pa, may problema kayo sa pamilya, may problema kayo sa sarili nyo, o kaya wala kayo sa kondisyon. Tag dito, huwag kayong pahawakin ng three two. Tinuturo namin yan sa refresher pag kumukuha kayo ng license. Kaya dito, sinasabi namin na tag dito, makiusap kayo, sir. Huwag po muna kaya humawak ng baril kasi tag dito.
May problema ako. Kasi bakit kamo? Kapag ka oras na may problema kayo, minsan napagtutuanan nyo kung anong bagay. Baka mapagtuunan nyo pa ito, no? Yan, yan yung mga safety. Pero ito, balik natin. Yung paghawak ng baril, siguraduhin nyo na tag dito, alam nyo kasi yung baril kung anong klase. Iba-ibang baril, iba-ibang teknik ng paghawak. Katulad ng polymer, tag dito, gumaganon talaga yan. Pangalawa, kapag ka oras kinasan nyo na yung baril, tag dito, andyan dyan kayo, precision lang naman yung ginagawa nyo. Hindi nyo kagad kalabit ng diretso ng ganon. Dahil once na kinalabit nyo ng diretso ng ganon, may movement yan. Maliit na movement, centimeter, point centimeter. Pag lumipad yan yung bala, malaki ang movement niyan. Kaya dapat, pag pumuputok kayo, lalo na precision, tag dito, isasagad nyo muna. Malambot kasi ito eh.
Hmm.
Sasagot nyo muna. Pag naramdaman nyo yung N, di ba? Yung N na. Pinakadulo na. Puputok na yan. Inhale kayo. Exhale. Hold your breath. Kasi kapag humihinga kayo, gumagalaw-galaw rin yan. I-hold nyo yung hininga nyo, tsaka nyo iputok. Ngayon, sir, magagamit ba namin yan sa action, gumagalaw? Hindi. Siyempre, kapag uh, naipagbarila kayo, hindi nyo magagamit. Kaya ako tinuturo sa inyo dahil precision. Kahit yung mga pulis dito, pag tinuturuan namin, tag dito, una, hindi sila nakikinig. Ganyan, ganyan lang rin kalayo, hindi sila makatama na maganda. Pero yung nakikinig na sila, ginagawa na nila, ina-apply na nila yung sinasabi namin, yun, tatama sila. Pero sa tag dito, yung action na yung sinasabi, hindi nyo na magagamit yun. Hinga kayo, hinto, siyempre talaga putok na kayo. Kaya namin tinuturo kasi tag dito, precision ang ginagawa nyo. Diba? At least, alam nyo ang pagkakaiba ng combat shooting, combat movement, at precision.
No.
Ang precision talaga kasi nakatayo ka lang, naka-static ka, ano ka lang, no? Kaya pag ganyan ba naman, nakatayo ka na lang, di mo patamaan yan five meters, ewan ko na lang.
Nanginginig si Bruso.
Di ba? Tapos kapag pumuputok kayo, limited lang ang bala nyo. Ilan ang bala nyo?
Sampu, sir.
Huwag kayo yung nakita ko, narinig ko kanina. Pum, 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 pum.
<laughs>
Tawag dito, bakit ba kayo pinapunta dito ng kumpanya nyong Annapolis? Para mag-training, magsana.
Ayan.
Ayun, katulad nyo, no? Dire-diretso. Dapat, titingnan nyo.
Gigil yan, gigil.
No? Pagputok nyo, puk, tingnan nyo saan ang tama para mag-adjust kayo.
Hmm.
Hindi yun.
Tag dito, hindi naman tayo pumunta dito para lang makaputok. No? Sa training school, katulad namin, wala naman kami pakialam dyan. Dahil binayaran nyo na kami. Ang ano, pero kaya lang, para sa akin, dahil instructor ako, gusto
Yung motor mo doon, hinatak na.
Saan?
ko ma-impart. Bahala kayo kung ipasok nyo sa
Tinuwing yung motor mo doon.
Ha?
isip nyo yung sinabi ko o hindi.
Tinuwing. Bawal pala magparking.
Kasi gusto ko kahit paano, matuto kayo. Hindi negosyo lang ang habol ko dito.
Oo nga.
Sabi ng guard, doon nga.
Kung negosyo lang habol ko dito, kaya, kaya, putok na kayo.
Parking daw doon.
Sige, alis na, putok na.
Tinuwing nga doon.
Sino nag-training na sa training school?
Inalis ng C D C.
Sino hindi dito? Yung kumuha kayo ng lisensya. Hindi nagpalakad. Dahil yung nagpalakad, talaga hindi nyo alam.
Sir, ako sir, two thousand five Jet Force.
Di ba? Basta, putok ka lang. Di ba?
Mm.
Picture. Ganun lang.
Mm.
Sasabihin lang, oh, ganito paghawak, ito ganito, ganun tara. Di ba? Hindi kayo tuturuan. Kaya lang, kahit dito, pwede ko gawin yun dahil binayaran naman nila ako. Kaya lang, ayaw ko ng ganun. Gusto ko kahit paano yung estudyante dito, dahil lahat kayo estudyante, may masagap kayo na kahit paanong tama, no?
Mm.
Tandaan nyo, pangalawang safety, pag magte-turnover kayo, release parati magazine bago kasa. No? Hindi yung kasa bago release. Nag-chamber na yun. No?
Patay.
Kaya parati nyo isipin, release magazine, no?
Hmm, lakas na yung bala. Patay.
Ah, pangalawa, yung tinuturo ko, yung proper gripping, tsaka ano, proper posture. Yan nyo siya paputok.
Si Cristobal na lang pa-videoin mo kasi madali lang.
Yung mga ibang instructor pa kasi, hindi na tinuturo yan kasi hindi naman kasama yan sa binayaran.
Sunod-sunod yung putok. Ay, ito pala.
Basta i-assist lang namin.
Mads, mamaya
Pero
Oh, videoin mo ako
mag-video.
ako, binabayaran.
mamaya par, kay huli ka man.
Ah, ina inaano ko
Huli ka na.
Mm.
Huli ako, bibidyohin ko kayo.
para matuto kayo. Kahit sa totoo,
Hindi,
Ako, ako lang.
totoong barilan, tag dito,
bibidyoin ka namin kapag ano, mag...
Palitan. Oo, agad yung sagot mo ah.
makikita nyo ang proper posture ng paghawak ng baril. No? Tingnan natin paano siya bumaril, paano siya umano. Diba? Nakita niyo yung tayo niya. Di ba? Pag tumayo kayo, tag dito, precision ha. Ang usapan natin dito, precision, hindi combat ha. Ganyan nyo lang yung normal na tayo, huwag yung bukang-buka, yung normal na buka lang ng paa nyo. Move nyo lang ng kahit kalahati. Kasi bakit kailangan natin i-move or i-move ng ganyan? Kasi para sa balance. No?
Ayun, nakachamba.
At para makita nyo po. Meron ako kanina nakita, katulad niyan. Nakaganyan. Bakit kailangan nakaganyan? Sa totoo lang, kapag puputo kayo, off ang dalawang mata nyo.
Hindi pwedeng sarado. Pero dahil hindi nga tayo sanay, hindi kayo sanay, ipikit nyo kung saan yung dominant eye nyo, yun ang gamitin nyo. No? Tayo dito, kailangan medyo ibuka nyo ng isa lang na step. Hindi kailangan pantay, hindi pwedeng bukang-buka. Bukal nyo lang ng konti at pag dito,
Yan, susunod na ako niyan.
Uy, hindi. Sunod ako dito, oh.
straight arm.
Sunod na ako, nagbibideo ka pa
Eto, tandaan nyo, ang baril,
Oh, oh.
eh.
pag tumutok kayo ng
Nagbibideo ka pa eh. Kailangan
Sunod-sunod yan.
ganyan ng baril, no?
yung nagbibideo yung mahuli.
Hindi nyo, tag dito dahil pababa, bababa rin kayo, hindi ganun.
Yung nagbibideo yung mahuli.
Meron kasing mga ganun. Ibababa nyo lang, ang kamay nyo, hindi nyo bababa. Nozzle lang ang ibababa nyo.
Hmm.
Ibig sabihin na ibababa nyo nozzle, ang dyan yung titirahin ko. Pero lang kung talagang baba, no? Pero halimbawa kasi yan, halimbawa, number nine, number five, ah, yung ulo, tag dito, nozzle lang ang ibababa nyo.
Eight. Seven ang tera mo. Hmm.
Hindi yung kailangan na, ano, at parati, ang technique dyan, level ang kamay parati.
Straight. Straight. Hmm.
Hindi na ganun, hindi na ganyan. Kung ano lang yung angat nyo ng ganyan, yan lang yun. Kasi precision tayo. Precision ang pinag-uusapan natin, ha. Hindi combat, ha. Ibig sabihin ng precision, yung nakatayo ka lang, bumabaril ng ganyan. Nozzle lang ang binababa. No, hindi yung,
Isang kap dito lang, pwede siguro, no?
hindi ganun, no?
Hmm.
Asan din ang kap dating ko kalabit ng ganun.
Tag dito, nozzle lang. Makikita nyo, gusto nyo barilin yung, yung baba, baba nyo lang ng konti.
Trrrr. Tapos.
Gusto nyo barilin yung ulo, baba, angat nyo lang ng konti.
Di ba? Pwede siguro yun, di ba?
No?
Trrrr.
Hmm.
Pero tag dito, parati nyo dapat nakikita sila. Silang tatlo combine yan, ang front at rear. At kung kaya nyo makita dapat ito. Kasi tingnan nyo ha, sabihin nyo ano tinatarget ko. Ano tinatarget ko? Saan nakatutok yung bar, yung, yung ano, yung, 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 yung nozzle?
Baba, sir.
Baba.
Pababa, di ba? O, pero ito,
Taas po.
Hindi, taas, sir.
ha, konti lang, gumit na ako. Nozzle lang ang gumagalaw. Hindi yung katulad ng iba. No? Ha? Pwede yun. Kaya lang tag dito, hindi yun yung proper. No? Kasi tag dito, nagpe-precision lang na lang tayo. Hindi yung combat shooting. Talagang ibababa mo. Talagang iaano mo. No? Pangalawa, tag dito, make sure na tag dito, huwag kayong mag-double tap. Yun. Ganun kaagad.
Oo.
Kasi precision tayo.
Hmm.
Ngayon, kung gusto niyo mag-double tap, walang problema. Tag dito, kapag alam niyo na. Sampung bala yan. Gawin nyo, yung una, pangalawa, pangatlo, i-align nyo. Kung pa, huwag kayo, ceasefire!
Bang, bang.
Halimbawa, Bumaril kayo, tumama dito. Unang bala nyo, adjust nyo. Pumutok ulit kayo, eh ganun pa rin, adjust nyo pa rin. Hanggang makuha nyo. Pag nakuha nyo na sa limang bala, yung ika-anim, ano, aka ikapito, kailangan hindi lalayo. Huwag kayo yun, target dito, target dito, target dito. May ine-aim dapat kayo. Ang aim nyo dapat number seven, number seven, number eight, number eight. Huwag yun, hindi ko matamaan yung number seven.
Yung kasi tao nito, alauna.
Lipat ako. Hindi nyo makukuha ang sight ng baril nyo. No? Kung ano lang yung ine-aim nyo, yun lang. Wa, ine-aim nyo number six, pilitin nyo number six lang.
Umaga niya. Papalit tayo alas siyete.
Number seven, number seven lang. Kasi yung iba, tapos pag tinamaan nyo number seven, wow, very good, tinamaan nyo number seven.
Wala natulugan yun.
Isip nyo kasi number seven ang titirahin nyo. Lilipat na kayo, wag. Hindi doon nakukuha yung galing na pag sinabi mo, number eight, tamaan ko, boom, tinamaan ko. Number nine, tamaan ko, number nine. Yan. Di ganun. Para malaman nyo yung precision, accuracy nyo, pag number seven, number seven lang muna. Kasi tag dito, pinapamiliarize lang natin yung baril natin. Pag napamiliarize nyo na yan, tag dito, tsaka naman nyo gawin yung double tap. Pok, pok. Kailangan yung pangalawang putok nyo, hindi lalayo. Kasi sigurado ako, yung unang putok nyo, tatama, pangalawang putok nyo, malayo. Pero at least dapat walang isang dangkal. Ibig sabihin, kaya nyo i-control na yung baril. Kaya sampu yan, sa sampung baril yan, matututunan nyo, mapapamilyarize nyo. Pero hindi kayo gagaling, ha? Dahil sampung baril lang yan. At least, makukuha nyo yun, paano paghawak ng baril at ano, no?
Araw-araw ah. Punta ka dito.
Okay.
Ha? Pangalawa, tag dito, hindi pwedeng naka-straight lang kayo.
Bye.
Nakaganyan nga kayo, naka-straight. Medyo ililin, ililin nyo yung katawan nyo.
Baril.
Hindi yung nakaganyan kayo. Medyo ililin. Para hindi kayo ma-out of balance, no?
Mahina yung ano nun.
Okay, maintindihan nyo ha?
Yes, sir.
I-apply nyo dito ngayon yan. O, sino una?
Yes, sir.
Sino una?
Mm, ito na. Next na.
Maglagay na kayo ng sisig.